Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel for today's vlog. For today's vlog ay umaga na naman guys. At salamat sa Diyos at okay na naman tayo tong umaga. So isang mapagpalang araw sa inyong lahat guys. Nandito na naman tayo sa hotel at punta naman tayo sa work as usual. <laughs> Everyday routine. So, tignan natin kung ano na naman ang ganap for today guys. Samahan niyo naman ako itong maghapon. So, tara na guys. Ay, umaga na naman guys. Kung ano naman ang ating ganap dito sa kitchen. Samahan niyo ako ulit. Parang uulan ngayon. Huh?
Kala ko kausap ko.
Magluluto tayo ngayon guys ng ano, red beef. Red beef. Red beef daw.
Ano?
<laughs> Magluluto tayo ng ano, for the lunch. Magluto tayo ng para sa patanghalian guys. Meron tayo dito beef. Laman ng baka. Ayan. Tapos lalagyan natin ng sibuyas. Luto tayo ng pangatanghalian na guys. Yan, oh. Lagyan natin ng bawang. Ayan, bawang.
Wala si Ate.
Yung kasing patungan.
Narinig ko, wala.
Wala akong patungan. Ay, ayan, kaloka man. Ay. Yan guys. Diyan na lang muna kayo.
Ano yun?
Diyan muna kayo guys. Ha? Ay, walang signal. So, ayan guys, at tayo magluluto ng tanghalian for today. Today is Friday.
Friday.
Friday guys. Magluto tayo ng red sauce. Coconut sarsa. Yan guys, oh. Mahirap kasi mag-video. Wala tayong ano guys.
Wala tayo.
Wala tayong patungan. Ito po, oh. Ito meron kaming ano, beef. Ang ganda ng ano, karne. Laman na laman siya. Ayan naman si Besta. Busy-busy ang buhay niya ngayon. Shout out.
Ayan, ilalagay na natin yung bawang at saka sibuyas. Ayan guys. Ayan, lagay natin yung bawang sibuyas para maging golden brown. Ilalagay na natin yung karne pag nag-golden brown na siya. One and a half months na lang po guys. Be patient na lang kami dito. <laughs> Super ano na kami dito, boring. Dahil six months na kami dito guys. Wala kaming ibang mapuntahan kung hindi lang dito sa paligid. Yan.
At yung paligid, hindi ko
Tapos yung paligid ay hindi maganda ngayon ng panahon. It's makulimlim guys. Yan. Ne.
Nagpagatang tayo rin. Para tinapay na. Eh di okay naman eh.
Okay naman na yung pabulog ng wala, ang dilugan na.
Okay.
Ganyan lang yan eh, si ano, madam. Ilagay na natin yung karne guys kasi okay na yung sibuyas at bawang. Ayan. Pero ang ganda talaga ng karne oh. Laman na laman siya. Wala siyang taba. Ano ba tawag dito sa atin? Lemo. Lemo ba yun sa atin? Lemo. Yung karneng malambot. Karne yan ng baka. Yan guys oh. Hmm? Gisa-gisahin natin para hmm. Lagyan natin ng ano to, tomato sauce guys. Kokinisto salsa ang tawag nila to dito sa mga Greek na to. Kokinisto salsa, tapos ang ano nito, ang, ang kasabay nitong pagkain nila ay pure, mas, mashed potato.
Dapat. Okay.
Pero ang sabi ni Madam, ayaw niya ng mashed potato, baka salad na lang siya. Ewan ko, or bread na lang.
Baka yung bread yun.
Baka yung bread kasi, di ba bumili sila. Ayan.
Mm-hmm. Des, ano naman ang masasabi mo tong araw na to?
Ang daming <laughs> nangyari.
Daming nangyari.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi magandang araw to.
Uh,
Hindi magandang umaga ngayon. Puro sunog.
ang daming nangyari.
<laughs> Puro sunog.
Ang daming nasayang. Oh!
Ang daming nasayang ngayong araw na to. Ang daming sunog, guys. Dahil nakalimutan namin. <laughs> Dahil na-late kami, guys.
Dahil nalate kami po.
Tapos nagmamadali na kami. Binulyong namin. <laughs> Ngayon, nasunog. O, di lalong na late. Diba? Ganun-ganun lang yun. Ayun. Na medyo naluluto na yung ating beef. Medyo nagigisa-gisa na siya. Tapos ilagyan natin ng tomato sauce after magisa. Ano ba?
Parang alam ko na yung ganyan luto ah.
Hmm.
Parang natikman ko na siya.
Tikman mo na to? Kailan?
Ano yung beef? Na or for all?
Oh, beef to eh. Ha? Oo.
Parang may ganyan yung sa Pinas.
Beef to eh. Yung sa atin kasi sa, ano, sa atin is uh, kalderetang baka.
Ay, wow.
Pero sa kanila naman ay cook, cooking.
Pero same din ng pagluluto.
Oo. Pero walang patatas to. Plain lang siya na, plain lang siya na ano, tomato sauce.
Yan. Thank you.
Plain lang siya na tomato sauce. Tapos ang tawag nila dito ay Kokino salsa.
Ano?
Kokino salsa. Yung red sauce, sabi nila. Ang kokino kasi it's red. Tapos yung ano, sauce ay sarsa.
No, sir.
Tapos ang tawag nila, kokinisto salsa.
Kung finish ko salsa.
Oo, yan ang tawag nila dyan. So, wait natin guys. Mayat, oh, talmog mo ah. Ano yun guys, mushroom.
Madi. Oh, hindi niya kaya.
Kaya kaya?
<laughs> Hindi niya kaya. Masyadong matigas.
Kaya mo yan, Des. Yan, Des. Kaya mo talaga yan, Des.
Madi, hanggang dyan na lang. Wala, week pala to eh.
<laughs> Hindi mo kaya. Wag na, get. Oh, tignan nyo yung ano, yung mushroom. Ang lalaking mushroom.
Tapos, bawasan ko to.
Ilagay mo lata namin yun. Tap, ano nga magmalaon dita, may duwa nga tupper ba? Ah, duwa nga tupper. Luwadam des ah. Sugat ka. Halapay nga di danom na lang ting kabil mo. Ay, shala.
Siyempre, big video. <laughs>
Ayan. Lagay natin tong Knorr cubes, guys. So, di ba? Mahirap pala mag-video pag mag-isa.
Asan yung isang tupper? May isang, eh.
Kumuha ka dyan sa baba. Meron dyan. Maraming laman.
Mm.
Maraming laman, guys. Isang salop. <laughs> Nung bata pa ako,
Ah. Awahin ko.
doon sa probinsya, pag bumili ka ng bigas, yan ang ginagamit nilang pang salop.
Hoy.
No, di ba?
Ah, yung ganito ka lang.
Yan, ganyan, ng pang, isang salop na yan eh.
Uy. Mas malaki pa dito, ate.
Mas malaki pa yan dyan?
Oo.
Oo. Yan. Pudo.
Wala nang lala.
Nalala mo pa yung kabataan mo eh.
Maging ka natatakin namin.
Aging anak tata.
Di ba, Lai?
Di kami nang kawan ti salop-salopon ba? Kilo-kilo na lang. Eh, ito lalagyan ko naman ang Knorr cubes na chick. Ay, ano to? Beef. Beef. Beef kasi beef yung karne. Kaya, yan. So, yan na nga guys. Ay, pwede na natin lagyan ng tomato sauce. Kasi, ano na yung karne. Lagyan natin ng tomato sauce. Tapos, lagyan natin ng konting tubig para lumambot yung karne. So guys, lagyan natin ng tubig para lumambot yung karne. Po, luto na ang aming lunch. Luto na po. Luto na po, luto na po. Yan. Mabilis lang po lutuin. Ganyan lang po ang kanilang cooking stew, salsa. Yan. Ganyan lang po kasimple ang pagkain ni, ng Greek. And kami, kami naman ay may rice din. Yan. Yan po, rice with this naman ang kakainin namin. Sa kanila naman po ay rice with potato. Yan ang aming lunch for today. Of course, hindi nawawala yung rice.
Yan ang kakainin ni Madam. Patatas. Patatas ang kakainin ni Madam. Saka, yan o. Ayaw nila yung rice. Kaya patatas daw. Hindi sila kumakain ng rice. Pero yung asawa niya, kumakain siya ng rice. Ano ba yan? Puno ata ng mantika. Bakit bum... Ano? Ayan. So guys. Ayan guys. Tapos na naman ang aming work at uuwi na kami. Ayan. Tapos na. So, ayun na nga guys, tapos na ang lahat sa kitchen at nakakain na rin kami. At tapos na rin guys ang aking duty at pauwi na rin ako kasi ano na, gabi na. <laughs> Gabi na rin guys. So, yun lang ang naipakita ko sa inyo. Dumating kasi yung aming boss. Ay, hindi po pwede <laughs> guys. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching and God bless po. Maraming salamat and bye-bye.